Ilan ang lalaki na ito?
Madaming lalaki.
Babating ng
Babae ang kakaunti.
ano, buwik.
Hindi ko alam kung tatlo o apat.
Parang kakaunti ang bulak.
Tama, ganito muna ka.
Kakaunti.
Parang wala nang bulak ay.
Ate Rosel gaya bulak ay. <laughs>
Ah, ito tayo sa kalinangan.
Alcohol daw.
Oh, ay kuha Ate Renz.
Ano doon sa bahay?
Sa video.
Ako ang kukuha. Ako ang kukuha.
Ako na din.
Haharangan mo na din anak na nga palalabasin mo ang kabuhikan. Aboy mo lang ng ay,
Apa ba ito na pati
O
ano kaya?
pala ah.
nanay.
Iyan.
Ano aabogin mag pa, sa mag-aanhin?
Hindi palalabas lang ng may walis diyan ah.
Ano dahil kulungan din ah.
Hmm.
Hindi, ayun po yung ano. Po. Ano ba ito?
Magkano na ba ngayon ang buwik?
Mame, yun ang kinom ko nung mga nasama uban.
Mm-mm.
Ay! <laughs>
Alam na, ah, ay katay.
Nung ako, nung ako sinambong mo, yun ang kinom ko.
Pinapagalitan ng tatay.
<laughs>
Hindi, ba't yan?
Sabi ng nanay dito, huwag mo nga muna pati naman kainumin nga naman pag kayo babiyahe daw na talaga yung asawa yung nagagalit na.
Pinapabaybahan kay kuang inaaway yung
Paluwag mo lang diyan.
Bubo pala sa loob.
Ay, ano nangyari dun sa kuwan?
inaaway yung lalaki.
Magkadikit na, magkadikit.
Mm.
Magkaya po, sing kaharalabas mo.
Kaya po siya.
Hindi pinakamaliit ako.
Wala na sa loob, buwik. Harangan mo na tutoy, aboy mo yung bauhon.
Babae pala ito ah.
Dude mo mga kulungin ah.
Doon nahaharangan lang sa butas, iaboy mo yung bauhon. Yung puwit niya. Kadungaw yung malaki.
Yung babasakali sa giyak din, at ikigbawa ba yan?
Naalin?
Hindi naman yan lalabas diyan.
Eh man, yung baboy, huwag kang masyadong papasapal tayo diyan.
Aba ay, oh, di nangangagat ang baboy.
Oo.
Ang baboy nangangagat.
Kuya Edi nga, isa ganun ito, sikwatin lang nung
Wala na nakulong.
Diba eh?
Hindi kaya at uhusan ka. Hindi kaya, unahin mo doon ah.
Hindi din kaya pula lolo.
Pa pababa, bebe.
Ay, may buwik na isa. Ano yun? Babae, lalaki?
kababae.
Pababa.
Tay ko, kinakagat na ako ng paa na ito ah.
Yung buwik ang kukuhan.
Malas mag-inahin ng papa, eh.
Ayun, may isa pang bukin ano.
Ilang inahin na namin lagi ang nakakatay. Basta't isang anak lang na isang anak.
Ano yan na din ah, sa loob?
Terence na pasok.
Ito pa oh.
Wala, wala na.
Ay, napasok nga.
Nangangagat naman.
Hindi na.
Mm, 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 mm. Huwag kayo pumasok. Mm.
Nasa loob, may bayag.
Kaya amo.
Dito may manok.
Ay, alin na tiya ang patayin na yun.
Nagbababagbaga.
Nalaban naman.
Kasama si Ukoy na eh. Oh, yata.
Oo.
Papapabang nasugatan iyan ah. Nagbababag sila eh. Nagkadiyan. Sabi ko dito bato. Lagyan mo dito ah.
Dito.
Be, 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 be. Be, be, be.
Eh, ang hawak ay yan lang ang asang paa. Ang asang lalaki.
Dito, pangalawak.
Eh,
Dito. Dito na. Dito na, kumuha ka sa pangalawak.
Lalaki ang hahawakan mo.
lalaki yan ah.
Yung may bayag ang lalaki.
Babae. Badiyaw. Lalak, malaki.
Lalaki ito.
Dito ang hawak ka. Sa paa lang dalawa.
Yan.
Yan.
Lalaki guide to. Ay, lalaki nga, sabi ko ba?
Lalaki yan.
Aba, eh, buhatin mo, wag mo hilahilahin.
Yan, isandal mo lang din yan ah. Dito dapat sa labas, sa loob.
O ano? Ha?
Walang, walang bayag.
Terence.
Mas maganda nakasandal dito ka. Sabagay.
Naka walang bayag.
Ang kuya, di na nagbati ngayon may naiwang isang bayag.
Malikot.
Alim pa.
Sakta na.
Nakawa naman yun eh. Ah, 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 samuratan si Teknik.
Huwag mo na.
<laughs>
Ayun ang iwang isa.
Yasin.
Mamaya, lalabas eh.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, ay, anim, pito.
Ito nagpapasok.
Oh.
May dumpang ito.
Oh, meron pa.
<laughs> Ngalo na. <laughs>
Kala ko ito, paano?
Lahat pala may
Ipapataka pa pati ng ano.
lagyan ng betadine. Kuha, kuha mo dito yung bangkong na plastic doon na may upuan.
Yung kay kailang upuan.
Kung nga nanga, nangalo, kami lang nakuha dinner. Ah, babae.
Tutoy, kumakauli ng quad, kulang ito.
Ano?
Kulang ng na.
Bulak.
Sa black na itim. Sa bulsa.
Ano nakalagay dito ah, sa kabila?
Wala. Aba, madaming nakalagay.
Mabubuhanginan ito.
Ay, bagay, bini, ganyan lang ang wala.
Ay, lalagay na dito.
Mga tijin, um.
Nasaktan na.
Parang yung isa diyan, tiya, may luslos yung wala, wala.
Pwede ano nila kita.
Aba, hindi dadampot.
<laughs> May lus-lus.
Tutoy!
Hindi, yung isa ay kuha ng bayag ay.
Na ano tayo, kinakagat na hinahawakan ko.
Gagalit. Nasaktan siya, nasaktan.
Mamaya kayo pumasok. Ano ka?
Yan naman yung ano oh. Lagay.
Hindi.
Nasa utak na.
Gagalit siya, tsaka kanyang anak ay nasasaktan.
Ito pati nga maalaga. Mamaya.
Bibigyan kita mamaya na dahon.
Yan pa, aking tahanan mo. Hindi ka magalit.
Kaya ba nang gagawin ito?
Ha?
Pusa lang. Napakapon.
Mamaya ka magsipasok. Ah, ito yung binatingan. Ah, hindi pala.
Pusa lang sa Tayabas.
Oh, nasasaktan oh. Oo. Oh. Nasasaktan oh.
Ay! Naglag na.
Nahahapdian. Ay, bakit ikinuskos mo?
Kuskus lang.
Aray ko, nangangagat kayo sa paa.
Ah, kailan na kayo?
Dalawa.
Hoy!
Tampo.
Aba, mabuti.
Dalawa na.
Okay.
Ano to?
Upuan mo.
Oo, tigay nga na eh.
Nangalay ka na. <laughs> Tanggal ang hangover. <laughs>
Ano ba na kayo? Nagkakawa ng...
Bahuli mo tuto yung kwan ha, yung malaki ang bayag. Tatalian natin mamaya yun.
Eh, alin pa po din ang may bayag?
Maski alin, basta dumampot ka ng dumampot diyan.
Ma, kahit babae, basta't may bayag.
Ano ba ba ito?
Ban, ban, ban yan.
Alin?
Yan, yan. Ay, nabatingan na pala yan.
Ah, may dugo na ito.
Eh, ikinuskus na nga ang puwit. Mahal.
Ah, may dugo na din ito. Bang, ah.
Pwede ah, tutoy. Oh, lalaki ito.
Ilan ang babae?
Ban, ban, ban. Yan, yan, yan.
Ilan tiya lahat yan? Dose.
Lahat naman ito ay may mga bayag. Ayaw.
Marami ngayong lalaki.
Itsura.
Alin, ito yung may luslos.
Ito yung tatlo.
Mamaya ito.
Aray!
Ayun, nasa nanay.
Ha? Aray.
Malalaki naman ang bayag.
Hindi, yung may luslos.
Oh. Kapatid na, gigit lang.
Aray ko, bulo. O, ito walang luslos. At hindi, hindi nagbubuhat.
Kung kinakagat ang kamay, kaya ako yung
Hindi nagbubuhat yan.
papa.
Terence, kumuha ka nga ng dahon at ilagay mo din ah.
Ang dahon ng kamuting kahoy. Uy, huwag kang pumasok.
Baka makagat tayo.
Ban, nakamuting kahoy, yung malalaki.
Ito na.
Yan nga.
Mamaya kayo pumasok.
Okay.
Wag.
Nangangagat naman to sa paa. Ah. Ganito po bating dito sa amin.
O, diyan mo to, to.
Ayan. Papakainin, nagagalit ang inahin.
Dapat lang ito yung may pagtuon dito.
Pinagkakait ang kanyang anak. Maririnig niya naiyak.
Oo, tapos na.
Ayan.
Nangangagat ko sa paa.
Alin pa? Ah, malalaki na ang bayag. Nga.
Tapos, nakailan na? Tatlo na.
Tatlo. Bilangan mo ha.
Tatlo.
Pati babae, babatingan.
<laughs>
Hinahapdihan ito ang isang ito. Oh.
Aba, ikaw bagang hilisin.
Tatlong araw lang eh. Ayos na ulit sila.
Tawag sa Tayabas din ako. Napaka...
<laughs> Hindi na natin mahawakan. <laughs>
Iya ah. Ah? Eh, kaya mukha.
Relax. Relax, natutulian. Relax!
Sira.
Natutulian.
Tutuloy na.
Tutulian.
Huwag nerbisin.
Hmm, huwag kang busy.
Papa, oh. Ba?
Pikit ang mata.
<laughs> Dahil. Tingala, tingala.
Kaya ba?
Alin pa?
Hindi nang inungoy ang bayabas.
Hindi ko tutuloy sa sa inahan eh.
Ay, lus-lus ka.
Nakain ng talbos ng ano.
Iyo lang tingnan tuto kung alin diyan ang iyong.
Eh, na, kahit malaki. Kuya, ano? Kahit malaki mo.
Buno. Buhon.
Oo.
Ayun oh. Buhon. Buhon. Yun, yun.
Ay, lus-lus nga daw yun. Ah, bait ah, bait ah, mamaya.
Ayun pa oh. Ah.
Eh, pag alos sa ano, diba? Diba?
Tinatalian yata ng ng, ng sinulid. Tatay ko kang sinulid.
Tapos na.
Hmm.
Kukuhain ko na ito ah.
Ang sinasabi na eh, kuwang lus-lus ito maliit ah. Oh, na malaki ang
Aba, kumakaayak naman eh na O A.
malaki sila eh. Pinuli agad pala naman.
Huwag mo bagsak. Hawakan mo patay.
Ang Kuya Jordan, binabagsak.
Aray, hapdi, aray, hapdi, aray, hapdi.
Relax. Relax.
Parang wala naman siyang ano.
Hoy, kumuha ka sinulid.
Relax. Ah, ito, ito magalaw.
Kumuha ka na ng sinulid at pangagat.
Hindi
Wala ko naman pa ah.
magalaw.
Nakapatong lang sa Durabox to, eh.
Gano'ng kahaba?
Basta dali mo yung isang lalaki ang ang bayag ng isa.
Ang malikot. Ay, malikot mo.
Hindi magkaig.
Na, niya.
Hindi rin pagkahilig ito, ano.
Kala ko may tatalian lang ba sila? Ay, hindi ko alam.
Lalabas siya ang kuwan.
Ay, bago po hindi yung kalayo. Dalhin mo kalayo man.
Gagalit siya ay. Naririnig na naiyak ng kanya anak ay. Aray ko.
Ay, madugo yung isa. Si, si dugo.
Hindi, bituka ang kasunod na eh. Pagkahili siya, eh, bituka ka na.
Yung isa nasaktan.
Ay, di ah pala. Yun ang malaki ang bayag. Ay, di ang kasunod ah. May dugo ang pigil. Nini, meron pa diyang may bayag.
Ba, ay malaki oh ah.
Ay, day dadalawa. Tatlo yung nasa loob.
Ano naman?
May isa pa sa loob ay.
Pwede, ano ito ah.
Nakulong siya.
Pwede pa oh ah. Ano ito ah.
Hindi pa yan. Abayan na kuha na. Yung ikinuskos ang bayag. Tuli, tuli na. <laughs> Tuli na iyon.
Malaki bayag nga namang isa yun oh ah. Kaliitan na yun.
Maliit man eh. Badi ah.
Pwede pa ah. Ano pa oh ah.
Hindi masyado, badi ah. Kabilaan ang bayag.
Ilan ba lalaki?
Oh, kung ilang, oh, <laughs> ilan nga bagahan eh.
Ah, hindi namin maanong maigi. Basta't maraming lalaki.
Lima na. Ba't lima na yung ano?
Bayan nga ang sinasabi ni Ukoy na may luslos. Wala na naman yung panlibang.
Wala na.
Wala na yung kamuti.
Nalubog ang bayag.
Oo na.
Mamaya.
<laughs>
Di ah.
Mamaya, tinilalagyan na yan ah.
Hindi ako yung tuyo.
Tuyo, pang... Pang pagsaga. Hmm.
Taas ang paa.
Asus!
Kuskus agad.
May isa pa sa loob.
Oo.
Dalawa pa han eh.
Oo. May luslos sa ano. Ilan na?
Anim.
Anim.
Ah, walo.
Hindi mahuli.
Ano eh, matulog na indo.
<laughs>
Totoy!
Lagi na lang ako na.
Umiyak.
Nasaan po niyan?
Nanalok to.
Ito ba?
Yan, yan, papasok na naman.
Huli. Hmm. Pagalit-galit kang inahin ka ha.
Oh, bata ka na na una.
Wala pa, hindi pa nahihilis ay. Masyado ka namang nervyosin.
Wala pa nga, ay sus.
Kaya nga ayaw niyan lumabas.
Wala na iiyak ko ito.
Hiyaw.
Kakaawa nga. Pare,
Hmm.
Hmm, bayan.
nagbab nagbabati nga ako nakaganay anak. Kami lang anak ko Jimmy. Ay, pero umiyak. Naaawa.
Ingay mo! Hey!
Kaya tumigil ay pagod na.
Ako pala magpapag.
Malusot. Yung isa na eh.
Sabong, ano? Pababag.
Isunod mo si Terence Tulian.
Yari. Ayoko naman. Anong itlog? O, lakad. Lakad. Ayat.
Baba na.
Nahapdian.
Mamaya tutoy hat, lalagyan natin tabla yan.
O, kuya.
Eh, last na yan, last na.
Last.
Lang anak, tanda.
Walo, walo ang lalaki.
Sikat ito nagagaya pa ang doktor.
Mahirap yan, Jay. Kumbaga sa kawan ay.
Mangalo.
Hindi ko ampo.
Tatahian.
Oo, operahan.
Sabi mo na ako na kung gagawin ko na.
Siyang kaliitan siyang
Ito.
aba.
Aba, ito'y makagat na yan.
Dito mo ba, baba. Hawakan mo, Terence, yung uso.
Oh, yawa. Yung uso.
Dalawang kamay.
Ayan.
Ang tigaglalangit kita ngipin.
Igihi mo ha, kung bibitawan at baka ikay maipit.
Hindi ako nakagatin siguro kay mouse ko ko.
Ayusin mo.
Eh, pag, pag hinilis ay baka lalo magkumiglas.
Maya. Iigi ako.
Oh, mas malaki nga pala ang buyag na yan.
Ah, aalis di yan.
Hindi naman nagbubuhot eh. Kaya kakaluslos.
Kaya kuya dyan madugo.
Madugo nga yan.
Ay, hindi na tayo pati. Sabi ko nga kain nga bukas na.
Eh, matindi.